Good morning! May kasama ako mag-jogging. Yan. <laughs> Umiihi muna.
Pausing workout.
<laughs> Di pa man nakakalayo, natatae na ako. Hihilahod yung sarili pabalik. <laughs> Yeah, layo ng dinayuhan mo patae, duk! Oh, hindi mo na tinunasan. Okay. Hingal na. <laughs> Woo! 800 meters na siguro kami. Nanggigilid na. Kasama ko mag-jogging. <laughs> Medyo hingal na. Diretso lang takbo, uy. Going for 1 kilometers. 1 kilometer pa lang pala, walang S. Tamo daw, nilalaro-laro pa ng kasama ko yung pagtakbo niya. Oh. Patagilid pa tumakbo. Walang yung aso to. Wala talagang kapaguran. <laughs> Nahatak na ako. Whew! 2 kilometers muna yung tatakbuhin namin. Baka mabigla. Na yan. Right. Sabay tayo nagbabike. Hingal aso. Hingal kabayo. Oh. Ah. Duk. Dito, mapapagod tayo parehas kung saan saan ka nagpupunta. Naku po. Hirap naman. Yeah.
Pausing workout. Resuming workout.
Whew. Ihi pa. Whew. Pagod. Layo pa ng tricycle. Whew. Yan. Hindi na jogging-jogging lang ako.
Oh, ocho. Ocho. Hirap talaga na walang practice. Oh. 2 kilometers pa lang, lawit dila na. Hindi na ako makahinga. <laughs> Alright. Wala na, di na kinaya. Tirik. Lakad na lang kami. Wala pang 2 kilometers, huminto na ako. Di na kaya. Baka tumirik, hindi makauwi. Duk! Hello?
Pausing workout.
Hindi ako nagpa-pause. Ba, huminto lang ako. Wala na yung tricycle namin.
Resuming.
Nasaan na yung tricycle namin? Ba't nawawala na? <laughs> Uy! Wala na yung tricycle. Walang hiya, kalayo pala ng 1 kilometro. Nasaan na? <laughs> Oh, pagod na ikaw, Dok? Pagod na? Hindi pa. Sige. Lakad lang. Ay, ito, tumirik ang aso namin. <laughs> Oh, pagod kasi ikaw eh. <laughs> O, game. Tara na. Ano, nagagamot ka? <laughs> Di ka pala tatagal. Tara, pahinga na tayo. Sa susunod, di ka na kasama, ha? Papagod ka masyado. Yun ang masasabi ko. Kahit sobrang hirap, basta hilig mo, hahanap-hanapin mo, uulit-ulitin mo. Tulad nitong pagtakbo, simula elementary, hilig ko nang tumakbo. At matagal na nahinto dahil nagtatrabaho, nagkapamilya, kailangan kumayod. Hindi na maasikasong tumakbo. Kaya ngayon, eto, takbo tayo ulit. Magkakaroon kasi ng fun run sa October 27, kaya susubukan natin sumali, pero hindi naman tayo kailangan tumakbo ng matulin. Gusto ko lang tapusin yung event ng Nagsimulang tumatakbo, hindi ako hihinto hanggang sa matapos na tumatakbo, kaya nagpa-practice kami ni Duke. Pero hindi kasama si Duke pag tumakbo kasi mapapagod, baka magsuka. Eh pag napapagod to, sobrang baka nakakaramdam rin ng hilo to eh, kaya nagsusuka eh. So, yan. Lakad na lang kami parehas, baka tumirik na kami, kaya next time ulit. Good luck bukas kung makakaulit. Kaya kailangan ulitin eh para hindi sumakit yung katawan. Yan na, malapit na tayo sa tri. Pagdating doon sa service natin, mag-workout tayo, stretching para hindi masyado sumakit yung katawan kinabukasan. So, good morning sa lahat. Good morning. Maraming salamat agad sa mga susuportang manood nitong aming munting kalokohan. <laughs> Yan, nandito kami ngayon sa bypass. Yan, at walking-walking na lang kami. Hindi na kami nagja-jogging ni Duke. Siguro kahit iwan mo rito mag-isa to, makakauwi. Kabisado na niya eh. Panay ang ihe, panay ang amoy sa paligid. Ayan na. Nandito na kami. At itatali ko muna si Duke dito para makapag-stretching. Tara, dito muna ikaw. Woo! Bye-bye! <laughs> Mahabol. Bye-bye! Hindi ka na pwede, pagod ka na eh. Sarap ng hangin dito. Sariwa pa, wala pang dumadaang alikabok saka usok. Ang partner ko. <laughs> Ano? Pagod na pagod yan? Ha? Alright. Stretching ka na dyan. Mag-stretching na rin ako.
Sa part na to, nag-sprint ako. Pero parang pakiramdam ko madadapa ako eh. Yun, after ng sprint, pabalik, lakad. Habang si Duke nakatali, gustong gusto niya ring makawala, habulin ako at gusto niya makipaglaro sa akin. Inggit na inggit siya sa pagtakbo ko. Alam ko gustong gusto niya rin tumakbo sa akin, kaya lang hindi ko na siya pwedeng patakbuhin at baka mahilo, baka bigla na lang siya mag-collapse. Kaya pahinga na lang siya muna doon sa may tricycle. Ako na lang muna yung magtatatakbo at alam ko naman yung kapasidad ko. Samantalang si Duke, hindi ko alam kung kailan siya masusuka ulit. Kawawa eh, baka mamaya mag-collapse na. <laughs> Malagot pa ako. Ito nga, sisimulan ko na mag-unat-unat, stretching mula ulo hanggang paa para ma-stretch yung ating mga kalamnan at matanggal yung mga kalakalawang sa mga sugpungan ng mga joints. Kailangan natin to para hindi sumakit masyado yung ating katawan. Ito kasi yung nakasanayan ko, takbo muna bago stretching, kaya huli yung unat-unat. Parehas din naman yun. <laughs> Ang mahalaga, nagawa mo parehas. Sa part na to, winawasiwas ko yung braso ko, balikat. Yan ang medyo ano sa akin eh, hindi ko alam kung damage na ba yung part ng katawan ko na yan. Saka yung sa balakang, kaya medyo hindi ko maiwaswas yung aking braso. Pakiramdam ko matatanggal na <laughs> yung braso ko, lilipad sa bukid. Kaya dahan-dahan lang. So, tinatyaga akong gawin to para na rin sa akin, para sa fitness ko. Kasi puro motor na lang yung inaasikaso ko. Walang nagiging stretching yung katawan ko. Pagising sa umaga or everyday, grind agad, hindi na ako nakakapag-stretching. Kaya minsan lang to, sinasamantala ko na at gusto kong ulit-ulitin. Gusto ko ulit maging habit para maging healthy ulit yung katawan ko. Kasi nararamdaman ko, tumatanda na ako eh. Sa age ko na 42, medyo marami na akong na-miss, marami na akong kailangang iwasan, pero marami din akong kailangan balik-balikan para mapanumbalik ang kalakasan ng katawan natin. Yan, habang ginagawa ko to, parang feeling ko teenager ako kasi huli ko tong ginawa high school days pa eh. Hanggang fourth year high school, tumatakbo ako sa palarong pambansa, sa Claraa, provincial meet, yan. Naging member ako ng high school, ng San Miguel High School para sa paglaban, para sa pagrepresenta sa track and field.
Sa mga barkada ko na makakapanood nito at mga nakasama ko tumakbo, baka naman, baka gusto niyo ako samahan at siguro mas lalakas, mas tatagal yung pagtakbo ko kapag kakasama kayo. Ito pa yung stretching na isa sa target kong maibalik. Kasi dati yung tuhod ko, kayang-kayang idikit ng noo ko. Kayang-kayang dumikit ng noo ko sa tuhod. Pero ngayon, kalahati pa lang, 45 degrees pa lang yung katawan ko, hirap na hirap na ako. Dati, kayang-kaya kong pagdikitin yung tuhod sa yung noo ko eh. Ngayon hindi na. Sobrang lutong na yata ng buto ko. <laughs> Sa part na to, pakiramdam ko para akong kengkoy na kumakandi-kandi rin. Kasi parang wala sa rhythm yung katawan ko habang tumatalon. Parang corny. Pero normal lang yan sa isang beginner. Dati sisiw na sisiw lang sa akin to. Ngayon parang kailangan talaga ng effort para magawa kong maitaas yung tuhod. So, nakakapagod, pero kailangan, sige lang, laban.
Yun na nga, nakaraos na kami ng isang simula. At ang aking kasama, <laughs> ano, gusto mo pa? Hingal kabayo. Hindi ka na hingal, aso eh. Oh, nakahilata ka na dyan. <laughs> No. Kaya pa? Kaya pa? Oh. Oh. Uwi na tayo? Ah, <laughs> uwi na daw kami. Nag-aaya na siya. Alright, salamat. Bye-bye.